Naglaan ang pamahalaan ng pondo para sa pagtatayo ng mga Child Development Center o CDC sa mahigit 300 barangay sa bansa. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ceremonial signing ng Joint Circular on the Establishment of Child Development Centers sa pagitan ng Department of Education at Department of Budget and Management. Nakapaloob dito ang mga patnubay para sa mga lokal na pamahalaan sa pagtatayo ng mga CDC. Prioridad ang pagtatayo ng mga CDC sa mga 4th at 5th class municipality na kulang sa mga pasilidad. Ayon sa punong ehekutibo, nasa 3,800 pang mga barangay ang walang mga CDC sa kabila ng Republic Act 6972 na nagtatakda ng pagkakaroon ng isang CDC sa bawat barangay.
Too many children do not have the structured care that they need in their formative years. These challenges have been accumulating for the past 30 years, cannot be solved overnight. But that does not mean we should not begin. It should no longer be the case.
Hinihikayat niya ang mga lokal na pamahalaan na tiyakin ang tagumpay ng proyekto sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na suporta sa mga guro at manggagawa sa mga CDC. Hinimok din niya ang mga magulang na maging aktibo sa edukasyon ng kanilang mga anak. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Mikael Aviso, CongressNews.